Hello guys! Good afternoon! Maayong hapon sa inyong tanan guys. Medyo dugay-dugay sad ko wa nag-upload guys kay busy. Unya, nasakit pa ang akong mga kids. Panghilantan, mao to nga wala na ko ka-upload. Kabantay sad mo guys, akong mata guys, o tanawa. Gipiskat sad ko guys, sore eyes, uh, pero hapit na siya maayo guys. Hmm. Well, anyways, karon guys, update ta gamay sa atong mga tanom guys, unsa na kay dagway ani. Hi ate! So guys, karon ari ta magsugod sa akong silom guys. Mo ni siya. Hmm. Dako na ni siya kaayo punuan guys. O na. Na, dako ni siya kaayo. Naa ni siya nako gibutang dire sa suok guys. Hmm, dire dako ni siya kaayo punuan. Hmm. Then kini sad ang akong bird's nest. Ako siyang gitapot guys sa lubi, sa punuan sa lubi. Nara siya guys. Dako na siya kaayo. Pwede na siya lingkuran sa tunga. Yan. O, kini sad guys. Oh. Aglaw ni man ni siya guys, pero wala ko kahibalo kung unsa gyud ang iyahang pangalan. Um, Dasi Calathea peacock guys. O, kani siya Calathea sad ni siya. Hmm. Kauban sa ako ang kalimot ko sa ngalan ana guys. Uh, nara siya guys.
Kanang humok tangtangan siya mao patay.
Nasad ko lahi nga klase sa fern guys, pero wala ko kaila og unsa ni siya, basta kaya akong nahibaw-an is fern ni siya. Hmm. Na siya nako gibutang guys sa ilalom sa akong lansunis. Oh. Kani siya nga lansunis guys is dungawg lang ni siya sa ako ang elder guys. Mag eight years na ni. Hmm. Na siya. Hmm. Akong silver plate. Hmm. Then, nako limonsito guys. Mubo pa siya kayo guys. Pero daghan na siya bunga. Duha ni siya kapunuan. Moto ang akong elder. Moto siya ang dungawg sa ako ang lansones. Hmm.
Unya kani siya, mao ni ang akong mga ground orchids. Oh, ate, hi ate. Oh, bago na siyang mata guys. Ayan, mao na siya akong ground orchids. Daghan-daghan ni sila guys. Mm. Mao na siya. Kaso lang kini rang purple ang nibulak. Og kani siyang, ay tulo siya ka klase guys ang nibuwak. Kani siya oh. Mao na siya ang ikaduha. Og kini siya. Mas So kini siya nga bu mga bulak, kani akong gipakita ninyo karon is talagsa lang ni ninyo makitaan sa ako ang video. Kay murag na focus ko ngadto sa ako ang mga aglaonema guys ug sa ako ang mga philodendron. Hmm. Guys, oh, mao na siya. Talagsa ra lang ninyo makita sa akong video. Hmm. Nya naa sad ko'y bagong arrangement ron guys. Akong ipakita ninyo. Oh, mao ni ako ang bagong arrangement guys. Oh. Nara guys. Naitapad sa ako ang abuhan guys. Tapad mga bulak ang akong abuhan. Kana siya guys. Mm. Mao na akong bagong arrangement. So karon sa lang guys, sakto sa lang to guys kay naghilak na si ako ang youngest. Sige, bye-bye guys.